Roma chapter 3 verse 17 up to 31. At ng daan ng kapayapaan ay hindi nila nakilala, walang pagkatakot sa Diyos sa harap ng kanilang mga mata. Ngayon ay nalalaman natin na ang anumang sinasabi ng kautusan, yaon ay sinasabi sa nangasa ilalim ng kautusan, upang matikom ang bawat bibig at ang buong sanglibutan ay mapasailalim ng hatol ng Diyos. Sapagkat sa pamamagitan ng mga gawa ng kautusan ay walang laman na aariing ganap sa paningin niya, sapagkat sa pamamagitan ng kautusan ay ang pagkakilala ng kasalanan. Datapwat, ngayon bukod sa kautusan ay ipinahahayag ang isang katwiran ng Diyos na sinasaksihan ng kautusan at ng mga propeta. Sa makatuwid, bagay ang katwiran ng Diyos sa pamamagitan ng pananampalataya kay Hesukristo sa lahat ng mga nagsisampalataya, sapagkat walang pagkakaiba. Sapagkat ang lahat ay nagkasala nga at hindi nakaabot sa kaluwalhatian ng Diyos. Palibhasa ay inaring ganap na walang bayad ng kanyang biyaya sa pamamagitan ng pagtubos na sa kay Kristo Jesus. Nang siyang inalagay ng Diyos na maging pangpalubag loob sa pamamagitan ng pananampalataya sa kanyang dugo upang maipakilala ang kanyang katwiran dahil sa hindi pagpansin sa mga kasalanan na nagawa ng nagdaang panahon sa pagpapahinuhod ng Diyos. Sa pagpapakilala, aking sinasabi, ng kanyang katwiran sa panahong kasalukuyan upang siya ay maging ganap at taga-aring ganap na may pananampalataya kay Kristo. Kaya nga saan naroon ang pagmamapuri, ito hinihiwalay na sa pamamagitan ng anong kautusan na magawa, hindi kundi sa pamamagitan ng kautusan ng pananampalataya. Kaya nga, maipasisiya natin na ang tao ay inaaring ganap sa pananampalataya na hiwalay sa mga gawa ng kautusan. O ang Diyos baga ay Diyos na mga Hudyo lamang, hindi baga siya ang Diyos din ng mga Hentil? Oo, na mga Hentil din naman. Kung gayon nga, naiisa ang Diyos at kanyang aring ganap ang pagtutuli sa pamamagitan ng pananampalataya at ang di pagtutuli sa pamamagitan ng pananampalataya. Niwawalan kaya nating kabuluhan ang kautusan sa pamamagitan ng pananampalataya? Huwag nawang mangyari, kundi pinagtitibay pa nga natin ang kautusan. Amen, Lord Jesus.